Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kateknoy. Meron po tayo ngayon panibagong gagawin na naman, Poco M three. Dinala po ito ng aking kapitbahay na customer na hindi na raw po niya ito magamit dahil namamatay na po ito, nabubuhay, nagpapatay sindi na po. So ipapakita ko po sa inyo mga kateknoy kung paano ba ito ginagawa ang mga ganitong sira ng cellphone. So ito na mga kateknoy, bubuksan na po natin. Ayan po, ayan po ang sakit niya. Nabubuhay, namamatay po siya. Ayan po. So buksan po natin. So nakasil pa mga kateknoy, oh. Hindi, ibig sabihin ang cellphone na to hindi pa nabubuksan.
Nice.
Hindi pa siya nagagawa. Ang ganda pa po yung battery niya. Ayan po. Kung pipinutin natin ng mga kateknoy ang power niya, tumatalbog naman siya. Oh. So ibig sabihin hindi naman po siya grounded. Bubuksan po natin to. Tanggalin muna natin ang SIM three. So titingnan muna natin mga kateknoy ang ang battery niya, yung pinaka fuse ng battery. Si sa mga Poco kasi mga kateknoy, kadalasan pag nagpapatay sindi ang mga Poco na to, uh, sa fuse lang po siya ng battery.
So hindi naman tayo dito mga katiknoy nagmamagaling. Ang sabi ni Kabutingting, bis lang po ito sa aking naging experience. Hindi po tayo dito nagmamagaling. Shout out sa iyo Kabutingting, na magaling gumawa ng electric fan, mga washing. Ah, siyempre kailangan natin ng panghinang. Mainit na ba? Ayun, mainit na. Ayan po mga katiknoy, ayan po makikita niyo po. Ayan po yung pinaka-fuse ng battery. Ayan, ayan, ayan. So para matanggal yan, ah, lalagyan natin ng lid. Tatanggalin po natin to. Ayan o. Ayun. Papainitan natin ng panghinang para, ayan po, para matanggal po siya. Ididirektan lang po natin to. Ayun, natanggal na po siya mga teknoy. Ayan o, natanggal na. So ayan yun, ayan po yung dalawa na yan. Pagdidikitin lang po natin mga teknoy, lalagyan po natin ng lid yan. Pagdidikitin na yan siya. Para ibig sabihin, direkta na siya. Direkta na. So lagyan natin ng lid. Ayun. Pangit lang kasi talagang panghinang ko. Ayan, ayaw. Ayaw magpaiwan ng lid. O, ayan o. Hmm. Ayun na. So ayan na mga teknoy. O, ayan. Pinagdikit na natin yung dalawa na yan. Yan. Tinanggalan natin yung pinaka fuse ng battery. Tanggal na po siya. So ayan na po. Ayan. Pinagdikit na po natin yung dalawa na yan. Yan. So itatry natin. Sasalpak natin sa motherboard kung okay na po siya. O, kailangan natin takpan para lagyan natin ng masking tape para hindi siya mag-grounded. So try na po natin. Tumutunog. Power. Ayun, nabuhay na.
Nice.
So antayin lang natin mga Teknoy na tumuloy siya. Ayan na po. Ito ang kadalasan mga Teknoy na nasisira sa mga ganitong Poco. Ah, na kahit na walang basag ang L C D niya, namamatay, nabubuhay. Yun po ang nagiging sakit ng mga ganitong Poco. Pares po siya ng mga Vivo Y eleven, ganun din po ang sakit niyan. So ayan, buo na po. Paggawa ito mga, mga, mga Teknoy, kararating lang ito, pinagawa po sa akin. So hindi natin alam ang password nito. So wag na natin pakialaman yan. <laughs> So ayun, takpan na natin mga Teknoy. Ayun lang. Napakadali lang mga Teknoy, kayang-kaya niyo po ito pag may panghinang po kayo. Napaka hindi na po kailangan yung dalhin niyo po sa mga technician ang mga cellphone ninyo. Okay, huwag kayong magagalit mga kapwa ko technician dyan ha, na <laughs> ibig sabihin ang mga sirang ganito hindi na kailangan itakbo. Mas maganda, mas maganda pa rin para sigurado, ipakita niyo po sa mga technician. Pero kung kayang-kaya lang po nyo gagawin, susundan lang po itong video na to. So, pag may panghinang po kayo, importante kasi may panghinang kayo mga teknik kasi hindi niya naman matatanggal ang pinaka-fuse niyan kung wala kayong panghinang. So ayun, lagyan na po natin ito ng tornilyo. Tatanggal yung takip niya. Kailangan tanggalin natin ito para pag tinakpan natin, lapat na lapat yung takip niya. Ito yung mga dating pandikit niya. Yan po siya. So wala akong double-sided ngayon. Uh, lagyan lang po natin ito ng ano, yung pangdikit sa L C D. Pwede na rin po ito para dumikit lang siya. Tatanggal-tanggal na. So ayan.
So dikitan muna natin ito mga Teknoy para kasi malambot pa yung mga dikit-dikit sa gilid. Mga dalawang oras nito pwede na tanggalin itong dikit na to. So ayun na mga Teknoy.
Wow! Ang galing!
Hindi lang natin alam ang password nito. So ayun na. Nabuhay na. Ayun, okay na. Hindi na siya nagpapatay sindi. Okay na mga Teknoy, ano.
Oh my God! Wow!
Ayan. So ayun lang mga Teknoy. Maraming maraming salamat po sa inyong mga panunood. Uh, mag-ingat po kayo palagi. And God bless po sa ating lahat. Bye-bye.